Bati ko sa lahat. Ang serbisyong analytical ay online system, GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Maaari mong i-pause ito kung kinakailangan. Iminumungkahi naming tingnan ang bawat parameter ng korporasyong pinag-uusapan ng mas maingat. Ngayon ay susuriin natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Atlassian Corporation, ticker, LAM. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang impormasyon simula noong Hulyo 17, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Kumpanya Atlassian Corporation, nabibilang sa subkategory Soft Development, 13 kumpanya ang nakikibahagi sa pagsusuri. Tingnan ang mga desisyong ginawa sa pagtatapos ng video na ito. Pangkalahatang marka para sa kumpanya, minus 5.5 sa 10 puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay 0.4 puntos. Kung titignan mo ito ng napakalawak, sa loob ng merkado sa amin sa kabuuan, makikita natin na ang average na score para sa US stock market sa kabuuan ay 1.8 points. Laban sa isang minus na rating, 5.5 puntos Atlassian Corporation. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng isang kumpanya Atlassian Corporation at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang shares ng kumpanya Atlassian Corporation nagpakita ng 5% pagbabago. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na 178.4%. Market capitalization ng kumpanya Atlassian Corporation nagkakahalaga ng US dollars 50.14 bilyon. At ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 219 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollar 0.86 bilyon. Ang capitalization ng libro ng subkategory ay US dollars 13 bilyon. Paghahambing ng mga bahagi ng market at balance capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Atlassian Corporation sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay 22.892%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay 6.81%. Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balanse sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng nasuri na organisasyon ay umaabot sa 0.773 bilyong dolyar.
Ang mga pananagutan sa utang sa pag-book ng capitalization ay bumubuo ng 90% ng kapital ng kumpanya. Ang resulta ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, passable, 0 puntos. 0 ang stock price ng kumpanya sa ratio ng kita, na may average para sa subkategory na 80.1. Pagsusuri ng presyo ng stock exchange sa mga ratio ng tubo kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US dollars 430 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US dollars 1,102 milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 1-0-1. Ang average para sa subkategory ay 9.2. Pagsusuri ng presyo sa merkado sa mga tagapagpahiwatig ng ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US dollars 4,960 milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang marginality ay minus 8.7% na may average na 11.4% sa subkategory. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 8.252%, na 177% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng organisasyon ay $4,124,000 at para sa subkategory $1,487,000. Pagsusuri ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat individual na empleyado ay minus 35.3 libong dolyar, na may average para sa subkategory, 18.6 thousand dollars. Pagsusuri ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US dollars 408,000. Subkategory, 162 $2,000. Pagsusuri ng bahagi ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay tumutugma sa 3.9% na may average para sa subkategory na 4.6%. Tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 41% para sa kumpanya Atlassian Corporation. Samantalang para sa subkategory ang antas ng RC 14 na ay 50%. Ang aktwal na pagtatasa ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US$190. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$275. Pumunta tayo sa talahanayan ng mga order na magagamit, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng tinatanggap ng publiko na mga desisyon ng sistema ng sanggunian sa pagsusuri ng stock mayong season. GURU.Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng mga pagbabahagi ng kumpanya Atlassian Corporation, Sistema ng Impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Bukas na sell order sa US$190.45 bawat bahagi. Bukas ang deal dahil medyo mababa ang rating at price dynamics ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay ginawa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 121.53. Ang stop loss ay nakatakda sa 259.37. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong isinara ang order batay sa mga resulta ng sesyon ng kalakalan noong Agosto 16 na, 2025, o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, EEL, ay ang pangunahing buy order. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, basic o pagbabalanse. Ang isa pang order ay naayos sa huling presyo. Maraming salamat sa mga manonood sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng Information and Reference System GURU.Markets.